Walang kahalo-halo yung kulay niya. So yun po yung mga tinatawag natin na mga unprocessed metal. Kumbaga, pinagsama-sama sila dyan sa isang area. So kung pansinin natin yan, yan po ay 2 deposit po ang ibig sabihin niyan. So meaning to say, yung bilog na yan, ay yan na mismo ang deposito at mayroon pang isa sa kabila niya, sa gilid niya. So mamaya madadaanan natin yan at tuturo natin yung awareness, pagkilala sa mga metal. Kasi itong Ka TH natin is baguhan po yan. So parang hindi po siya naniniwala sa atin na yung bagay na nakita niya eh yun na yung palang hinahanap niya. So akala niya kasi daw ay Ginto lang daw yon nakabaon. So hindi siya naniniwala na may mga metal na katulad ng silver at saka platinum. Kasi baguhan nga po, hindi nga po niya alam. So ini-educate natin yung mga baguhan, lalo na yung mga kumbaga naghahanap pero kulang po sa kumbaga pagsisiyasat sa mga bagay na katulad ng mga ibinaon. So medyo hindi sila na-orient. Kaya nabubukya sila kasi hindi nila nalalaman na may nakuha na pala sila. Minsan tinatapon lang nila kasi akala nila hindi pa yun ang bagay na hinahanap nila. So kung pansinin natin yung lagyan natin ng kulay pula, so dalawa, may dot po yan, dalawa at saka may linya. So ibig sabihin, from that area na yan, na ginlagyan natin ng arrowhead, yung dot na isa, kasama siya dyan sa deposito. Yung pangalawa, yun yung huhukayin natin. Yun na yung huhukayin. So yan ang tinatawag na kumbaga yung tinatawag nila na sabi nila itlog na bato. So akala kasi ng ating ka-TH yan, eh pag binasag niya daw may laman sa loob. So depende po yun. Kung sinimento lang siya, may laman talaga sana siya sa loob. Pero dahil nga metal na nga po yan, so hinalo. So ayon sa ating pagkaunawa po niyan, at hindi lang po pagkaunawa, base din po sa experience natin, yan ay hindi lang po yan. Minsan nga may mga parang mukha pa ng kampana na nakukuha niyan eh. Ang iba rin po niyan eh parang akala niya yung pagtinga ng simbahan. Minsan ganun eh. Minsan naman parang salakot ang itsura na nakukuha niyan. Pero ang iba niyan minsan kung hindi platinum, ginto po yun. So ito naman ang sakay ka-TH natin eh bilog po yan. Na talagang sabi ko nga sa kanya, maging basehan mo dyan. Sabi ko sapa yan. Kako, kung yan ay simento, dapat mag-iiba ang itsura yan. Kasi una-una, sapa na area yan, babad sa tubig. Sa katagalan ng panahon, nag-i-expire ang simento. So, bakit ang kulay niya ganun na ganun pa rin? So, mamaya ipapaliwanag natin lalo na sa mga baguhan natin, na ito ay deposito. So, isa sa deposito siya. Kumbaga, nabibilang siya doon sa, kasi nga to deposit yan. So, isa siya sa deposito. So, bali itong ka-TH natin na to, gindikudan ko din to nung nakaraan. Na sabi ko sa kanya, hanapin niya yung bagay sa sapa. So, ito na yung bagay na nakita niya sa sapa. So, ito ngayon ang binasag niya na hindi siya sa atin masyado nagbibilib kasi akala niya nga ginto lang yung nakabaon sa naibinaon dito ng mga Hapon sa area natin sa Pilipinas. So, siya naniniwala na may mga ibang metal pa na binaon. So, pansinin natin itong ginlagyan ko ng araw, may dot po yan. Yung bato na yan, may dot yan. So, yung dot na yan, yun ang nagpapakita ng deposito. So, yun na yung tinuturo niya. Kasi una-una, dot lang siya. Wala naman siyang linagay na arrow. So, siya yung pumasok. So, ibig sabihin, siya yung tinuturo niyan. So, siya yung nakalutang na bagay. So, kung pansinin naman natin una-una, ang shape pa lang ng bato na yan, hindi natural. Hindi siya natural.
Kumbaga, hindi siya nature. So, ibig sabihin sinadya siya. So, kung pansinin natin yan, yung katawan niya, linumutan po yan. Bakit linumutan yan? Kasi nga po, linagyan niya ng simento sa paligid. Sinimintuan ng manipis lang po yan. Nang sa ganun, mag-iba yung itsura niya sa paligid, magkumuflage siya. Yan nga yung sinasabi natin na nagkukumuflage yan. Kinukumuflage nila yan sa mga bagay sa paligid. Hindi malata. So kung pansinin natin yung linya na yan sa paligid na yan na parang may linya natin na pula, ibig sabihin po niyan, glittering. Ibig sabihin, idlap niya, kumbaga. So yun ang nagpapakita na yan, ang bagay na yan, ang tinuturo mismo ng marker na yan. So kung yung binilugan naman natin, yun yung coordination dun sa tinatawag na dot kanina na binilugan din natin dyan sa maliit na bato. So ano ibig sabihin po niyan? Coordination, similarity, plus yung pinapakita niya na kaagad yung sarili niya na glittering. So meaning to say, nag-iidlap siya. So yeah, linagyan natin ng linya na yan kasi may ganyan talaga yung itsura niya kung tingnan natin sa actual picture. So yan ang pinapakita niya. So ito nga, pinapaliwanag natin yung pangalawang marker na kung saan nagpapakita po yan na two deposit left and right. Kasi kung papansinin natin yan, yung kabilang bato na yan, may dot po yan na dalawa na may linya. So kumbaga, dito sa kabila, papunta naman sa kabila yung linya niya. So ibig sabihin, two deposit po yan, left and right po yan. So paano natin makukuha yung pangalawang deposito? Kasi ito nakuha na ni Ka TH natin. Nakita niya na to, binasag niya na nga eh, kasi akala niya may laman sa loob. Hindi niya alam na unprocessed metal na yung nakita niya. So ibig sabihin dyan, susukatin natin yung linya na yan. Mula dyan sa isang dot, papunta sa isang dot na kadugtong nung kasi ang dalawa na dot na yan magkadugtong eh, may linyada sila, may carving. Ito kasi, susukatin lang natin siya. Tapos, yan yung pinagbilugan natin ng pula na makapal. So ibig sabihin dalawang dot yan na may linyada. Kinarbingan siya, kinarbingan kumbaga. So ibig sabihin yan, susukatin lang natin yan siya. Tapos, mula dun sa bilog na bato na yan, magsusukat tayo. Kung anong sukat natin yan, i-convert lang natin yun sa feet or meters. So ibig sabihin, from that sa bato na yan na isang malaki na bilog na yan, susukatin natin, pahalang tayo. Meaning to say, ang deposito, pahalang kasi dyan may linagay silang bato na malaki, ay maliit na sa katabi ng bato. Ibig sabihin, dyan tayo magda-direct kasi yan na yan, pointer na rin yan kasi mula sa malaki papunta sa maliit. So ganun ka-logic yung marker nila. So susukatin natin yan, i-convert natin sa feet yung mula dun sa dalawang dot na may carving. So doon tayo mag-uukay sa pangalawang deposito. So ibig sabihin, yung batong malaki na yan, ibig sabihin kay bilog yan, bilog din yung susunod nun sa ilalim niya. Na ganun din ang size niyan. Kasi pareho ang size na ginamit ng dot niyan na dalawa. So yun po ang ibig sabihin ng marker na yun.
So ito mga Ka-TH, bibigyan natin ng awareness lalo na yung mga baguhan. Kung papansinin natin yan, kung simento lang yan, hindi po yan magkukulay ng gano'n na gano'n pa rin ang itsura niya. Kasi kung titingnan natin, walang pagbabago ang kulay niya. So ang bato sa sapa, hindi ganyan ang itsura sa bato sa sapa. Lalo na ang paligid ng mga bato niya, bantiling. So pansinin natin yan, hindi yan siya katulad ng kapaligid niya na bato, kakaiba siya ang laman.